Hmm. Grabe. Lakas ng amoy ng ano ah. Lakas ng amoy ng durian ko ah. Amoy durian. Ano mo, nasa dito kami sa, ayan, may mga upuan pero ano naman. Yan, ang lalaking pumpkin, iba-ibang kulay. See? Tapos yung kawayan. Yan, dito lang. Hinihintay lang namin yung anak ko na namimili. Nagsha-shopping dyan o sa may iglo. Ano? Uniqlo pala. Unique, Uniqlo. Yan. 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 Hindi ko alam. Parang nasa ano? Parang nasa, alam mo yung ah, sa M O A. Parang kala mo, niisip ko to parang nasa M O A. Pero sa M O A walang masyadong, sa food court lang ang maraming ano, maraming tao. Pero sa ano, walang masyadong tao. Dito talagang grabe. Bihira ka makakita ng ano eh, ng puti dito eh. Puro Asian, mga mga ibang taga-ibang bansa. Mga puti, walang masyadong ano. Mga puti kasi hindi siya mas, hindi sila masyadong, ang mga puti kasi hindi sila masyadong mahilig sa ano, hindi sila mahilig sa mga mall. Ang hilig nila sa mga park, sa mga walking walking ano area. Yan ang hilig ng mga puti. Mga Asian, mahilig sila dito sa mga mall. <laughs> Kaya, yun, wala kang makikita na ano, puro taga-ibang bansa. Kung hindi Chekwa, basta ano, basta taga-ibang bansa. Bihira kang makakita ng puti. May makita ka man na puti, may mga partner na Asian. Diba? Kaya, yan. See? Hindi pa kami naggagala kasi may dala kaming mabigat. Ayun, uh, groceries namin. Oh, nasa sasakyan pa yung iba. May durian pa akong binili. Ay, sa wakas, my favorite durian. See? So, dito na lang muna tayo kasi ano, tawagan ko muna yung anak ko dahil baka malate kami sa ferry. Uuwi na kami ngayon eh. Dito kami sa Vancouver, uwi na kami ng Victoria. So, bye-bye!